Hi ka Mother Earth, dahil Holy Week po ngayon, ito po yung oras ng bawat pamilya para magdasal. At the same time, yung buong pamilya ay nagkakaroon ng time para magbanding. Ayan, yung iba kasi ka Mother Earth, Lunes pa lang ay nag-leave na sa trabaho para makasama ang kanilang pamilya. Yes ka Mother Earth, pumunta na kayo dito sa Buntod Reef Marine ka Mother Earth dahil nandito ako, wala akong holidays at pwede nyo ako utusan magpicture sa inyo ka Mother Earth. At syempre dahil nga nasa tourism office tayo, kaya ganito talaga ka Mother Earth ang ating work. Dapat mahalin natin ang ating trabaho. Yes ka Mother Earth. At ako ay magkakape na dahil alas kwatro na ng hapon at wala nang syempre pumunta kasi hapon na. Ka Mother Earth, hanggang dito na muna. Kumusta po? Nasaan po kayo? Saan kayo nagbanding? Saan kayo, <laughs> saan, saan kayo pumunta? Yes ka Mother Earth. Hanggang dito na lang ang ating vlog. Bye ka Mother! Tapos na po.